Mga kayamanan na hindi na mahanap. The Lost Dutchman Mine. Ang binansagang The Dutchman, na si Jacob Waltz, isang German immigrant, ay nag-iwan ng isang nakamamanghang impormasyon sa kanyang ilang kaibigan. May isang katerbang high-quality gold daw ang nakatago sa pinakailalim ng Superstition Mountains, sa labas ng Phoenix, Arizona. Inilarawan ng mahina ng walumpu't tatlong taong gulang ang komplikadong lokasyon ng kayamanan sa kanyang mga kaibigan at nagpakita ng ilang kumikinang na ore samples sa isang candle box na nasa ilalim ng kanyang kama. Magmula noon, nagsimula ng hanapin ng mga tao ang Lost Dutchman Mine, subalit walang sinuman ang makakita dito kabilang na ang mga kamag-anak ni Waltz. May ilan ang nasawi sa matatarik na bangin at sobrang init at lamig ng Superstition Mountains. Kahit na gumamit ng makabagong teknolohiya, humahantong pa rin ang mga naghahanap ng kayamanan sa mahihirap na sitwasyon kagaya ng pagkakahulog at maging disoriented sa pagkakaligaw. Nagiging sagabal din ang mga magnetic rock sa paggamit ng mga kompas at ganun din sa mga cellphone signals. Kung totoo nga ang Lost Dutchman, sobrang mamahalin ng mga ito dahil sa kalidad ng ilan sa mga ebidensyang samples na ibinigay ni Waltz sa kanyang mga kaibigan. The Amber Room. Ang Amber Room ay binuo sa pamamagitan ng paggamit ng ilang toneladang amber sa pagsisimula ng eighteenth century para kay Friedrich the First, ang unang hari ng Prussia. Iniregalo niya ito kay Peter the Great noong seventeen sixteen bilang simbolo ng kapayapaan sa pagitan Prussia at Russia. Ito ay ipinadala sa Saint Petersburg at ininstall sa Winter Palace. Noong seventeen fifty-five ang Amber Room ay inilipat sa Catherine Palace sa pag-uutos ni Tsarina Elizabeth ng Pushkin. Ang one hundred eighty square foot na silid ay nagtataglay ng six tons of amber at iba pang semi-precious stones, kagaya ng amber panels na may palamuting gold leaf. Sa pangkalahatan ang room ay nagkakahalaga noon ng mahigit one hundred forty-two million U S dollars sa kasalukuyang pera. Nang maganap ang Operation Barbarossa noong nineteen forty-one, three million Nazi soldiers ang kumubkob sa Soviet Union at nagnakaw ng daan libong art treasures, kasama na ang Amber Room. Ang mga ito ay ni-reinstall sa museo ng Königsberg Castle sa Baltic Coast ng makabagong Kaliningrad. Magpasa hanggang ngayon hindi na alam kung nasaan na ito. Romanov Jewels at Jewel Catalogs. Pagkatapos ng nineteen seventeen Revolution, kumalat ang mga haka-haka tungkol sa pagkawala ng kayamanan ng mga Romanov na nagkakahalagang five hundred million. Noong nineteen twenty-five naglabas ang People's Commissariat of Finances ng apat na book catalog ng mga alahas na pinamagatang Russia's Treasure of Diamonds and Precious Stones at kilala din bilang Fersman Edition. Gayunpaman matapos mailathala ang mga katalog ay bigla na lamang itong nawala. Maaaring dahil ang mga impormasyon na taglay nito ay maging banta sa seguridad ng mga items. Tanging twenty-first man edition ang pinaniniwalaang nag-exist at napakahirap na nitong hanapin maging ang karamihan sa mga alahas ng Romanov family ay nawawala na rin. Marami ang naniniwala na ibinaon ng mga Romanov ang kanilang kayamanan bago sila hulihin. Flor de la Mar. Ang Flor de la Mar o Flower of the Sea ay isang apat na daang toneladang Portuguese carrack na nasa loob ng Strait of Malacca noong fifteen eleven na nagtataglay ng napakaraming kayamanan. Isang grupo ng Portuguese ships, kabilang ang Flor de la Mar ang naglayag sa Malacca para sa isang paglalakbay.
Kasunod ng matagumpay na ekspedisyon, ang Flor de la Mar ay puno ng mga ninakaw na kayamanan at nag-umpisang maglayag pabalik sa Portugal noong November fifteen eleven. Ang barko ay mahirap manyobrahin kapag umabot sa maximum capacity ang karga at dumaan na din sa napakaraming repairs. Lumubog ang barko pagkalipas ng isang buwang paglalayag dahil sa matinding bagyo. Ayon sa mga ulat, ang karamihan sa mga kayamanan ay natagpuan, subalit may ilang alegasyon na kumakalat tungkol sa Flor de la Mar na hindi pa rin napapatunayan. Imperial Fabergé Eggs, sa pagitan ng eighteen eighty-six at nineteen sixteen, isang series ng fifty Imperial Easter Eggs ang nilikha para sa Royal Romanov family ng batikang Russian jeweler na si Peter Carl Fabergé. Ang bawat itlog ay unike, na nagtataglay ng mga components na gawa sa mga mamahaling materyales kagaya ng diamonds, pearls at gold. Ang pagkakalikha sa Fabergé Eggs ay natigil nang mapatalsik ang mga Romanov noong nineteen sixteen. Apatnapu't dalawa sa mga itlog ay nasa pag-aari ng mga museo at pribadong koleksyon, habang ang walo ay nawawala. Sarcophagus of Menkaure, ang pinakamaliit sa tatlong Pyramid of Giza, ay pag-aari ni Pharaoh Menkaure. Noong eighteen thirties, kinalkal ng English military officer na si Howard Vyse ang pyramid na apat na libo at limang daang taon na ang tanda. Kadiskubre siya ng isang ornate na tatlong toneladang basalt sarcophagus sa lower chamber ng pyramid ni Menkaure. Ang brown at blue na sarcophagus ay walang inscriptions, petroglyphics o bangkay. Ang sirang takip nito ay natagpuan sa isang upper chamber, kasama ng isang kabaong na kahoy na nagtataglay ng lagda ni Menkaure. Sinubukang dalhin ni Vyse ang sarcophagus sa England lulan ng merchant ship na Beatrice noong eighteen thirty-eight, subalit hindi na ito nakarating sa museo na dapat sana'y kalalagyan nito. Honjo Masamune Sword. Si Goro Nyudo Masamune ay isang kilalang Japanese master swordsmith na nabuhay mula twelve sixty-four hanggang thirteen forty-three A D. Nilikha niya ang Honjo Masamune Sword na ipinangalan sa isang bayani na si Honjo Shigenaga matapos ang sixteenth century battle. Ibinigay ni Masamune ang espada kay Honjo bilang regalo, pagkatapos ay napunta ito sa unang shogun ng Japan na si Tokugawa Ieyasu na ipinamana naman sa kayang pamilya sa pagtatapos ng World War Two. Sinamsam ng U S authorities ang espada noong pananakop ng mga Amerikano sa Japan. Magmula noon hindi na nakita ang Honjo Masamune Sword. Irish Crown Jewel. Ang Crown Jewels ng Ireland ay nagtataglay ng jeweled star ng Order of Saint Patrick, isang diamond brooch at five gold collars na nagkakahalagang dalawampu million dollars sa pangkalahatan. Wala itong kinalaman sa monarkya, kundi sa mga elite aristocratic Order of Saint Patrick na itinatag noong seventeen eighty-three. Noong July six nineteen oh seven ang koleksyon ay ninakaw mula sa Dublin Castle, at nawawala ito magpasa hanggang ngayon na itinuturing ng Ireland bilang pinakamalaking hindi nalulutas na misteryo. Ayon sa isang kwento, nalasing ang tagapagbantay ng kayamanan, at ibinigay ang susi sa kanyang kaibigan na lumimas sa mga items habang siya ay natutulog. Noong araw na nawala ang Irish Crown Jewel, ang pintuan and its safe room ay nakabuyangyang at ang susi sa inner door ay nakasalpak pa rin sa lock.